Samantala, apat na suspek sa panggagahasa sa isang menor de edad sa Cebu, arestado. Habang dalawang drug suspects huli sa isang checkpoint sa Davao City. Si Alan Francisco sa detalye.
Arestado ang apat na sospek na nanggahasa ng isang 15 anyos na dalagita sa Oslob, Cebu. Sila ang nanglasing sa biktima bago ginang-rape ng 13 umanong lalaki noong December 9. Namatay rin ang biktima ilang araw matapos mangyari ang insidente. Natimbog ang mga sospek sa tulong ng backtracking ng CCTV. Ito ang 4.5 kilos ng hininalang shabu na nakumpiska mula sa isang drug suspect sa Mandaue, Cebu. Natimbog ang suspect na si Kent matapos kumagat sa isang buy-bust operation. Nakuha sa kanya ang shabu na aabot sa higit 30 million pesos ang halaga. Paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang asunto ng suspect. Laglag sa kamay ng mga pulis ang dalawang drug suspects sa Davao City. Hinarang ng PNP ang kanilang sasakyan para sana sa isang checkpoint, pero dito nabisto ang cellophane na may lamang hinihinalang shabu. Papalo sa 32 million pesos ang halaga ng kontrabando. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.